So mao na day ni day ang first katas nako day sa akoang pag-affiliate. Anyway, mao na din ni ang full video day no sa akoang katas ng affiliate. So i-share lang din ako ni sa inyo ha day no kay para pod ma-encourage pod mo ba. Kay bago pa man lagi kay ko nag-affiliate da. Mao na ang kita nako sa akong affiliate day no day sulod sa isa ka bulan is ako ang gipalit dayon og motor. Og kani sa day motor nga ako ang gipalit karon day no is brand new day ni. Dayon ako na po ni siyang gi-cash day kay kung muutang man gud ka day no is grabe ka dako og patong. Og natagbo sa mig pangitag motor day no diri sa Iligan City day kay lagi nangita jud mi day og kinsa ito ubos-ubos og presyo ba. Mao na dapat kabalo jud ka mangambas day no kay para makakita po kag ubos-ubos nga presyo. Og natagbo sa day kong pangita ani day no og color orange nga motor. Kay lagi day gusto man gud ako nga color paliton ani mga panahon na day no is color orange ba, please lang. Unya kado daw nga color nga orange day nga Mio day no day is wala na daw to siya karon nga tuig. Og anyway day, i-share lang day nako ni sa inyo ha day no, dili kay para panghambog ni day. Ako ni i-share sa inyo day para ma-encourage pud mo ba. Kay daghan man gud kay nangutana nako day no kung unsa daw nindot karon, ang vlogging ba daw ug ang pag-affiliate. So para sa kuha day no, karon nga year day no, mas okay jud ang kitaan sa affiliate kay last year man gud day no is grabe ka okay ang kitaan pod sa vlogging. Pero kung karong tuiga ang inyong pangutana day kung asay mas nindot, so mas nindot ang pag-affiliate karon. Kay lagi day mas dako dakog income man gud ang pag-affiliate. Mao na katong na-suspended ang akong account day nga three hundred k followers sa Blue App. Mao to naka-decide ko day no nga mag-affiliate ko. Kay pagtan-aw man gud ako day sa ako ang Black App day ba day is daghan man pud day kay tools day nga pwede na ko pagkakitaan ba. Mao na wala ra po kay ko nag-uol day nga na-suspended ang akong account sa Blue App. Kay hinay naman sad kaayo gud ang kitaan sa vlogging. Mao na naka-decide ko day no nga mag-focus ko sa ako ang pag-affiliate. Mao na day daghan nga nag-P M sa kuha day unsaon daw kuno pag-affiliate. So dali ra man mag-affiliate day no day kung imo jud siyang gustuhon ba. Kay lagi ang pag-affiliate man gud day ug vlogging day layo ra ka siya diferensya. Medyo lisod-lisod jud trabahoon pod ang pag-affiliate. Pero kung kursunada jud po ka ng trabaho day no is makaya na nimo. Mao na daghan nag-P M sa kuha day no nga nangay sila tabang sa kuha day kay gusto pod sila mag-affiliate. Pag abot sa pagtabang day no is wala jud koy makatabang ana day maliban na lang day sa pag-flex sa inyo ang mga account. Kay sa tinuod lang dili ako ang makatabang sa inyo ha. Ang unang makatabang sa inyo ha day no as inyo ha yung kaugalingon day kung unsaon niyo siya pagtabang. Mao na kamo na dapat ang mutabang sa inyong kaugalingon, please lang. Pero pwede na ko i-flex ang inyong mga account ug mao ra gyud na ang isa sa matabang nako sa inyo ha. Kaya ako man gud day no ang naka-bless lang nako day no isa na mo nakaila nako ug naa na pud koy mga gamay followers ba. Mao na nana jud makakita nako or nana jud mamalit sa kuha. Anyway, kani sa dayon pagkapalitan nako sa motor day no isa kuha din ning birthday gift sa kuang apam. Kay lagi ako na magud always niya ginatagaan ba. Mao na kay mag-birthday naman ang akong apam day no, mo ni ang akong irigalo silbi sa iyaha. Anyway, mo ra dito akong i-share sa inyo ha no og dire na ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Mo nang bye mo ay.